Nag-assert yung mga manggagawa na ipaglaban yung aming mga karapatan, di mabilis nilang nagagamit yung kapulisan at yung pinakabago nga yung NTF-ELCAC na ginagamit ng mga kapitalista para takutin yung mga manggagawa.
Siya si Debbie Faigmani, isang labor leader at tagapangulo ng union sa kumpanyang Wyeth Philippines. Gaya ng maraming manggagawa, naniniwala si Faigmani na mahalaga ang pag-uunyon para maparating ang kahilingan nila gaya ng sapat na sahod, pagiging regular at iba pa. Pero saksi rin siya sa maraming paraan ng management at kapulisan para lusawin o pigilan ang pag-uunyon.
Yung union busting, ang ibig sabihin kasi nito, ito yung aalisan niya yung mga manggagawa ng isang organisasyon. Dudurugin niya yung union na siya yung nagbibigay ng nakabubuhay na sahod, may magandang benepisyo, at maayos na karapatan yung mga manggagawa sa loob ng mga pagawaan. Sa makatuwid, kapag nabust ang union ng mga manggagawa, kahirapan yung patutunguhan ng kabuhayan ng mga manggagawa at pati ng kanilang mga pamilya.
Lalo pa itong tumindi ayon sa kanya nang nabuo ang NTF-ELCAC na siyang nanguna raw sa mga hakbang para sa union busting. Nalagay daw lalo sa peligro ang karapatan ng mga manggagawa para mag-organisa. Ayon sa grupong Center for Trade Union and Human Rights, aabot sa 30 union sa bansa ang nakakaranas ng iba't ibang forma ng pag-atake gaya ng harassment, pagpapatiwalag sa mga labor centers gaya ng Kilusang Mayo 1 at sapilitang pagpapasuko. Ito rin ang naranasan ni Faigmani at mga miyembro ng kanilang union sa Wyeth bago naganap ang biglaan at malawakang tanggalan sa kumpanya noong Mayo ngayong taon.
Nag-umpisa siya nung 2021. First time talaga rin namin sa kasaysayan o sa karanasan ng union namin na makaranas na yung NTF-ELCAC ay binibisita yung mga manggagawa. Ang sinasabi nilang dahilan, dahil daw yung union namin ay nasa ilalim ng Kilusang Mayo 1. Paglabag yung ginagawa nilang red tagging, pagbahay-bahay sa mga manggagawa na gustong magtayo ng union o merong union.
Hindi raw dito natapos ang harassment sa union at sunod-sunod na binisita ang union officers sa kani-kanilang bahay.
Sa nag-create siya ng iskandalo sa public kasi hindi kahit yung mga nasa community nagtataka sila bakit binibisita yung mga unionista ng Wyeth. May pattern sila eh. Una, may ginagawa silang red tagging. Nagpapakalat din sila ng mga posters, kung ano-anong mga malisyosong mga paratang, lalo na sa Kilusang Mayo 1. Tapos nauwi nga doon sa mga pag-aresto, pagkulong, at pagpatay nga.
Kaya naman bukod sa mga kahilingan ng dagdag sahod at regular na trabaho, kasama rin sa panawagan ng mga unionista ang pagbubuwag sa NTF-ELCAC.
Kaya kailangan dapat nang ibasura yung EO 70 na siyang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng National Task Force ELCAC na nagki-create ng takot sa mga manggagawa sumali sa union or magtayo ng union. At lalo tigit sa lahat yung ipaglaban yung karapatan sa malayang pagpapahayag, malayang magprotesta, malayang magwelga.
Adrian Puse, nag-uulat para sa ALAB 2023 Human Rights Day Special.